Puputulin na natin at ang anong haba ng kanyang sanga. Alam niyo, ito yung kanyang buto. Kung na, hindi nakakakita ng buto, yan yung buto ng alugbati namin. At marami kaming ganyan kung gusto niyo umorder. Alam niyo, ito ay pwede na itong pangkulay sa halaya. Mga pang, pangkulay sa mga pagkain, kung anong gusto niyo. Mm. Kaya sa mga gustong umorder po sa amin ng buto, ay order na po kayo sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.